Morning! So guys, mag magluluto tayo ng dinakdakan. So ganyan. Nandito tayo ngayon sa ihaw section.
Ganito kahiwa.
So ito yung dinakdakan namin, iniihaw yan, no?
Ihaw.
Maaga pa lang iniihaw na yan mga mare ko. Kaya ganyan, iihaw mo siya. Babantayan para hindi siya masunog. Yan yung aming ihaw section at ito ang aming taga-ihaw.
Ito ang aming grill master.
This is the grill master. Ayan. Ano ito, mainadobo muna?
Nilaga, nilagyan ng pampalasa, then tinimplahan.
Il Ayan, ganun daw ang nangyari. Tapos, ito ilalagay na siya dito. Tapos, pagkaihaw, ilalagay na siya doon. Ayan, ganyan po ang paggagawa ng dinakdakan. Napaka, ano, napaka, ano, napaka, ano, daming ginagawa. Tapos, uutangin nyo lang. <laughs> Joke lang.
Joke. The price worth it. Tama.
The price is worth it and the meat is so expensive. So, ano, you order na with us. Ayan, ang aming pa, uh, grilling stations.
Ay, happy birthday, Pet.
Ayan, mamaya tayo punta sa cutting station. Nandito tayo sa grill station.
Mga wala, wala akong
And ito naman yung aming taga-cut. Tapos pumunta naman tayo na bumalik na tayo dito. Ganda ng aming ihawan, di ba? Ilalagay ko yung link kung saan kayo pwedeng umorder niyan. Nasa comment section yung link. Ayan, umor ano, meron pa kaming pasobrang dinakdakan ngayong morning, kaya order na, so wala pang ulam. So gustong mag-inom ngayong umaga, pwedeng pwede. Yan ang pulutan nyo guys. Umagang umaga mag-inom na kayo. Ayan ang dinakdakan natin guys. Hindi na namin na ipakita yung hiwa-hiwain. So ilalagay na natin siya sa tub. So ganyan yung paglalagay namin sa tub guys. Ayan. Ayan yung timbang niya. one hundred fifty grams for one hundred twenty pesos.
Tangi, seventy. one seventy yan.
Ah, one hundred seventy grams to one hundred twenty pesos. Ayan. Sobrang sarap niya.